Ay, kamusta mga Chong, and welcome po dito sa ating channel. Yep, at tayo po ay nagpapasalamat po, no, sa continue pong inyong pagsuporta dito sa ating channel at sa mga taong po nagsasabi sa akin na congrats daw or what, at sa mga tao ding sumusuporta rin hanggang ngayon, no, dito po sa ating From Alias Siga to Chong Can Talk. But anyway, pareho lang yan. It just so happened I want the Chong, which is us, na to talk, di ba? <laughs> Kaya Chong Can Talk. But anyway, bago po natin ituloy ang ating reaction for real, ay gusto ko po munang batiin ang ating mga kababayan, mga kachong, mga kapatid, mga kaibigan, kapamilya, kapuso. Ito na yon, Overseas Filipino Workers. Ayan, magandang magandang umaga po sa inyo, no? Hindi ko alam mga oras sa bawat bansa, pero magandang umaga, tanghali, hapon, madaling araw, gabi. Alam mo naman tayo mga Pilipino, 24 hours to 365 days po nagtatrabaho bang yan. When it comes to that, ang ating pong mga OFW ay talagang masipag yan, matyaga, dahil silang bayani ng ating bansa, dahil sila po ay nagsasakripisyo para sa mahal nila sa buhay. Kaya palakpakan po natin. Okay, no? Kaya sa mga OFW diyan po, salamat po sa pagsuporta nyo rin po. Okay? Sige po. At nood-nood na lang muna. Okay? Thank you. Alright. At syempre po, no, sa mga bagong subscriber at sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe, please, paki naman, subscribe nyo naman po. Like, share, mag-comment. In that way, maganda yung may nagko-comment para at least nararamdaman natin kung ano ba ang inyong masasabi sa ating mga reaction sa mga topic, no? But anyway, thank you po sa inyo. Please lang po, subscribe and like po tayo. Okay? Alright, let's do it now, no? At ang ating pong topic ngayon to react is about yung nangyayari ngayon between the ACT na naman at itong si Vice President Sara. Anyway, wala namang bago eh. At kailan lang nung last video ko o last content ko, no, na ang ACT o Alliance Communist Teacher, no? Yep, ay tinitira na naman po ang ating Vice President. Kasi ganun talaga eh, no? Masyado masipag kasi ito si Vice eh. No? Masyado niya kasing binabanatan itong mga NPA besties na to. Kaya naman po, syempre, they will try to do something. You know how NPA is. Lalo na itong mga makasalot bloc. Di ba? Sila po yung mga tipong sa Congress na wala namang iba kundi dakdak lang ng dakdak, no? At meron pa silang mga sinasabi pinaplano na ang ating Vice President, i-impeach daw nila. Oh my. Wala. Ganun talaga eh. Kasi kung i-imagine niyo o kung iisipin niyo mabuti, mga chong, Sino lang ba talaga ang bumabanat lagi? No, every day, no? Kahit alam naman natin puro kasinungalingan ang ginagawa ng mga salot na yan. Sino ba sila? Mga salot ng bayan, di ba? Sila lang ang dumadakdak. Did you ever hear that from others? Wala, di ba? Kaya ganun talaga eh. Tsaka alam naman kasi nila na they ano eh, parang sanay na sila na manira ng tao, lalo yung mga taong gumagawa ng maganda para sa Pilipino, sa gobyerno, no? Parang naiinis sila doon. Alam niyo naman yan, hindi ko naman kailangan i-explain sa inyo yan eh, dahil nga 'di ba ang mga salot na yan eh, ang gusto nila ay laging mahirap ang bayan natin. You know that. Hindi na natin dapat ulit-ulitin yan. Pero ang sa akin lang, syempre, we support Vice President Sara and we know na hindi naman talaga totoo ang mga bintang niya. Okay? Alright, umpisa na po natin ulit at ituloy nga pala natin. Ano ba yan? Pati ako nalilito na eh, di ba? Okay, here we go. Yan po. Kung matatandaan nyo nga po ay ito pong si Vice President Sara ay kailan lang na-explain ko sa inyo yung mga sagot niya sa ACT, no? Kaya naman itong taong to, no, na laging walang ginagawa kung hindi manira na lang ng tao, di ba? Alam niyo yan, hindi na naman natin dapat i-explain pero I wanna react on this kasi nga ano ba ang purpose nila, no? Is to destroy our Vice President. Bakit kanyo? Kasi si Vice lang talaga ang gumagawa talaga to beat them, to end them. Kasi alam niyo naman kung napanood niyo last time ang Gilas. O ang Gilas, ano ba yan? <laughs> Gilas Pilipinas. Uso na kasi yun. Ngayon ang trending ngayon eh. But anyway, ibig sabihin po, yung gikan sa masa ni Tatay Digong. And Tatay Digong explain how Sara really hates this salot ng bayan. Kasi nga, siya mismo nakita niya kung paano inabuso ng mga NPA, kung paano pumatay. No? Alam niyo na yan, na-explain ko na sa inyo yan, panoorin niyo lang yung last video ko tungkol doon. But anyway, kaya ko naman po sinasabi to, yan ang plano ni Sara. Which, para sa akin, no, may mga nagko-comment, personal yan, you know, dinadaan niya sa power, ganyan, ganyan. Hindi. Ang ginagawa ng ating Vice President ay benefits na rin ng mga tao. Kasi pag natapos na yung mga NPA na buwisit na yan, yung ibang NPA, yung mga hanggang ngayon lutang pa rin ang utak, di ba? Ibig sabihin. Pero yung ibang NPA na bumaba na at sumuko na at sumupo na sa gobyerno, okay yun. Palakpakan natin yung mga yon, di ba? Yeah, yung mga NPA na bumaba na at na-realize nila na talagang wala. No? Sila nga mismo nagsasabi, nasa Kongreso, nandiyan pa yung mga NPA. Ayan, nasa likod ko. Ayan mismo, ha. Yan. NPA besties yan. Kaya nga gigil na gigil yan kay Sara eh. No? Hindi lang yan, no? Kung matatandaan nyo nga ay kaya nagagalit ito ay dahil nga po rito na ang sinasabi lagi ni Vice President Duterte sa mga ACT, lalo ng ACT party list. Kung matatandaan nyo last video ko at alam nyo na rin yan na siya po ay nagsasabi na ang party list nga ay fake representative. Bakit kanyo? Kasi kung natatandaan nyo, ang DepEd nagpalabas tungkol sa contribution ng mga teacher na member ng ACT. Yeah. Ngayon, syempre, dumakdak tong si Castro dahil nga bakit daw ganun, red tagging na naman, blah, blah, blah.
Hindi naman magkakaganyan ang bise kung wala siyang pinanghahawakan dokumento. Kaya nga, natatawa na lang si Bise sa mga pabintang ni Castro. Parang dakdak na lang ng dakdak. Yan. Ika nga ang mga ginagawa ng mga salot ng bayan na yan, di ba? No? Kaya kung matatandaan nyo, sabi niya nga, di ba? Isa yan sa kinaiinis ni Castro. Isa lang si Castro, pero lahat yan galit kay Vice. Kasi nga, <laughs> ang ginagawa ni Vice, inuunti-unti na sila, no? Kaya nga sinasabi diyan, fake representative daw, sabi ni VP Duterte sa party list, no? Eh kasi nga naman, kung natatandaan nyo rin po, di ba? Nung nagkaroon ng strike, general strike ang mga jeepney. ACT, ano bang ACT? This is regarding about education, mga teachers, di ba? Ano ba ang teachers again? Di ba? Education yan. Nagtuturo yan sa mga estudyante. O, ACT as a party list representative and you're part of the government, dapat nung nag-strike ang jeepney, dapat susuportahan mo yung sinabi ni Vice na tulungan para yung mga estudyante makatawid, makauwi, makapasok, di ba? Kasi napilayan talaga eh. Dahil sa strike na yun, marami mga na-stranded. Eh, anong ginawa ng ACT, mga chong? Sabihin nyo sa akin, mag-comment kayo sa inbox. Di ba ang sabi nila na ituloy ang strike para magising daw ang gobyerno? Imagine that, representative sila ng ACT, Alliance Concerned Teachers, di ba? Pero sa akin, communist yan, katulad nga ng sinabi ni Ka Eric. Pero anong ginawa nila? Pinilay pa rin nila ang strike. Pinabayaan nila ma-stranded ang mga estudyante, mga teachers, mga empleyado ng eskwela, sa DepEd siguro. Kaya ang ating vice, kahit hindi natulungan lahat, gumawa siya ng paraan to have transportation sa mga estudyante na stranded. Did the ACT did that? No! Kasi nga, gusto nilang masira ang DepEd, masira si Secretary Vice President. Iyan ang style nila. Kaya hindi nag-click, di ba? Dahil may nagawa ng paraan at may sumuporta pa kay Vice nung nangyari yon. Nagsuporta. Kaya malaking dagok sa kanila. Ika nga, malaki sampal. Di ba? Yan. Ibig ko sabihin, kahit anong gawin nila, hindi na naniniwala ang tao. Meron naman konti. You know, to be fair, meron naman konting nauuto pa sila, di ba? Kaya, ganun talaga. Siyempre, hindi naman 100% yan. Kaya nga, yan ang nangyayari. Kaya nga, itong mga hinayupak na salot na to ay panay ang tira dito sa ating Vice President. Kaya naman, tuloy-tuloy, di ba? Kung natatandaan nyo yan. So, isa rin yan. Oh. Di ba? Minsan, wala na nga sa topic, yan pa rin ang binabanat ng mga salot na yan. It's about school, education, education, education. Ang tanong ko sa tatlong mga bugok na ang ACT, Kabataan Party List, tapos Gabriela. Anong ginagawa nila sa Congress? Sabi nila, they are fiscalizer. For what? For budget. Eh, hindi na nga naniniwala sa kanila mga tao. Kung matatandaan nyo itong taong, itong isang babaeng ito, sinasabi na kulang tayo sa classroom, kulang tayo sa upuan, kulang tayo sa textbook, learning, tapos maglalagay tayo ng confidential fund. Ayan na naman po, di ba? Confidential fund na naman. Okay. Hindi nyo ba napapansin, mga chong, na every time Sara Duterte, confidential fund, red tagging. Hindi alam ng mga bugok na to, di ba? Itong mga bugok na ano na to, ay ang nagre-red tag sa kanila ay mismo yung dati nilang leader, yung dati nilang idol na si Joma, na wala na, nandun na, di ba? Ika nga, di ba? Kaya Natatawa na lang ang mga tao. Alam mo kasi marami na ngayon ang mga open-minded talaga eh, katulad natin. No? Hindi na yan. Ilan-ilan na lang. Yung iba kasi nakikisakay na lang naman. Kaya naman, kung matatandaan nyo, panay ang banat nila, it's just about the education kasi ang NPA sila, dyan sila nakaka-recruit ng tao. Kabataan hanggang sa kolehiyo. Pati nga mga teacher na uuto pa rin nila. Meron pa yan eh. Meron. No? Eh ngayon, kung binabasag ni Vice President Sara yan, mawawala sila ng kita ng recruitment. Di ba? Eh matagal na nga silang bawas eh. Nababawasan nila every day of their life. Unti-unti bumababa ang mga naniniwala sa kanya, which is good. No? Dahil si Vice President Sara ang isa sa bumabasag sa kanila. Yep. No? Kaya naman ang tanging paraan, kasi nasa Congress sila eh. Siyempre, pag-aaralan nila yan. Meron naman sila mga bugok na abogado rin na itong gawin mo. Gawin. Kasi they have to do something. They have to ruin Vice President Sara kung ano-ano man. Kaya nga, itong mga buwakan ng inang to ay naglagay nga ng impeachment. No? Kung matatandaan nyo, ang sabi niya sa impeachment na yan of VP over Intel funds, mulled. Hindi naman inaalala, hindi naman iniisip yan eh. Pinag-iisipan pa nila raw mag-impeach, no? Ang problema kasi mga chong, kumalat na ito dahil sa mga medias, sa mga mainstream media. Sino ba kakampi ng mainstream media, mga chong? Kayo na makakasagot niyan. Di ba? Oh, may nagbulong sa akin, si Mags daw. Ano ba yan? Kayo talaga, oh. But anyway, kung matatandaan nyo, si Vice President Education, Sara Duterte, no, hope that ACT Teacher Representative France Castro was relishing the thought of her impeachment because question about Duterte's discretion funds will soon be answered. See? Yan ang kagandahan ng ating Vice President. Nagbibintang na naman to si Castro, itong hinayupak na to, pero may panagot niya si Vice. Alam mo mga chong, hindi takot si Vice. Wala naman siya tinatago eh. Come to think about it, since naupo siya, kahit pa nung mayor pa siya ng Davao noon hanggang ngayon, na Vice President na siya, wala silang maitulak na corrupt si Vice o meron siyang ipinasok na tao dahil siya ay malakas. You know, hindi yan nangyayari sa kanya. No? Hindi katulad nung, alam niyo na, no? Yung, alam niyo na.
Oh no!
Yep, na ipapasok nila. Ito si Vice, wala, trabaho lang talaga eh. Kasi ang purpose niya is to destroy this. Kasi nga, alam niya naman na sa education kumukuha ng lakas ang mga NPA para makapag-recruit. Iyan ang kanyang ginagawa. Kinokontrol niya while she is a DepEd secretary and at the same time, co-chairman siya ng NTF-ELCAC. No? So, ganun yun eh. Kaya itong mga to, gagawa at gagawa sila ng butas. Kaya naman ang ating Vice, ready to answer. Yan ang kagustuhan ko sa kanya eh. Yan ang gusto ko sa kanya na pag kami ganyan, sinasagot niya. Kasi kung natatandaan nyo, no? Itong si Vice kasi, kaya nagganyan, talagang matagal niya nang binabanatan tumato. At syempre, it's about, tulad ngayon, pinag-aawayan nila o ang tira ngayon ng mga hinayupak nito ay confidential fund. Kaya nga, ano nga ba ulit ang confidential fund, di ba? Alam mo, ni-research ko lang kahit dito sa US, ni-research ko yan. Wala naman tayong nakikitang masama. Basta, gagastusin lang yan sa tama. Saan ba nila ginagawa yan? Ito ang sample po mga chong. Yan. Ano ba ang confidential fund, di ba? Ano ba? Oh.
Yan, basahin nyo. Ang confidential funds po are those funds na allocated to the following three type of law enforcement. Example lang, undercover operations. Di ba? Confidential investigate expenses are for the purchase of services and would include travel and transportation or transportation for an undercover officer or an informant. Now, sabi nila bakit daw merong confidential fund ang Vice President? Tama naman. Siyempre, mag-question ka. Di ba? Kasi na-question yung 122 million yata yun na may ginastos daw ang Vice President Sara. Meron pang kumakalat na maybe dahil baka raw ipinasa ng presidente sa kanya para gamitin yon. I mean, confidential fund nga eh. At we all know na alam naman natin na ginagamit ito ni Vice President Sara sa pag-investigate, pag-check, intelligence, undercover. Why do you think na lagi sinasabi ni Sara na ang ACT is besties ng NPA? Do you think na kung hindi totoo yan, do you think sasabihin niya yan? At kung sasabihin niya at wala siyang pinangahawakang ebidensya o witnesses ng ACT ay besties ng NPA o kadikit niya NPA or background niya NPA, front lang yung ACT party list, do you think magsasalita yan? Hindi naman po ugok si o aanga-anga ang ating vice para sabihin yan. Hindi naman yan, ano eh. Hindi naman yan katulad ng nakaraang vice president na up to now questionable eh. Di ba? Di ba? Yun ang ibig ko pong sabihin. Sinasabi nila, ano ba, wala naman daw security or intelligence or national security ang vice president. Eh, paano po yan? Eh, DepEd nga si vice. Tapos, NTF-ELCAC pa si vice. O, ano bang NTF-ELCAC? Security. Ngayon, kung sasabihin mo, eh, dapat doon nila kunin yung confidential funds sa NTF-ELCAC. No! Dahil nga, vice wants to do something. Ngayon, kung sasabihin nyo, eh, kasi ang vice president is a reserve. Nakalagay sa Google, kung i-google nyo na naman, ay parang spare tire daw yan. Extra, ika nga, reserve. Na pag may nangyari sa presidente, ay siya ang papalit. Automatic na yun kahit naman sa bansa, ganun, basta may president o vice president. No? And syempre, pag in-appoint siya ng presidente, sa Pilipinas, pag in-appoint siya na maging secretary niya, okay din yun. Now, do you think vice president is going to do something kung hindi yan suporta ng presidente? Now, mag-comment kayo, di ba? Kasi, siguro nung bago sila tumakbo or bago sila nag-partnership, no? Sa unit team nga nila, although ngayon, alam naman natin, sira ng unit team. Pero, ibig sabihin, may deal yan. Eh, paano kung sinabi ni Vice President Sara, oh sige, pag ako, kunin mo akong Vice President, pero itong gusto ko mangyari because I wanna help Filipinos. Oh, siyempre papayag ang isa. Di ba? Favor na sa kanya yun eh. Ngayon, isa siguro to sa kanyang gusto niya dahil alam niya na babanggain niya nga ang NPA. Now, what do you need that for? Hindi mo naman pwedeng gamitin ang DepEd budget para tugisin ang mga NPA na yan eh. Kaya kailangan lang niya ng confidential fund. Ginagamit niya. Why do you think alam na alam niya kung sino mga rebelde? Why do you think alam niya kung ano mga nangyayari sa DepEd? Why do you think na alam niya kung sino yung part of it? Meron yan siyempre intelligence. At yung intelligence na yun, ginagamit yun because of her confidential funds.
Eh, kung matatandaan nyo, in-explain ko na rin sa inyo, ang confidential fund is hindi nga yan trace ng COA, Commission on Audit. Pero syempre, dakdak lang ng dakdak itong mga to. Ngayon, meron siyang questionable. Well, sasagutin naman po ng ating Vice Sara yan. No? Hindi naman siya umiiwas. Hindi naman yan katulad ng isa ng ating presidente na hindi sumasagot na I don't know why. At least ang ating Vice ay sumasagot siya kung ano man ang bintang sa kanya. Which is tama. Ganyan din ang tatay niya. Alam niya yan. Kaya, panoorin natin sandali itong sagot ng ating VP o yung kanyang relay sa mga tao at sa mga buwisit na yan na ready siya sumagot anytime. Bring it on, mga chong. Ito yun.
Hindi aatrasan ni Vice President Sara Duterte ang mga akusasyon na ipinupukol laban sa kanya ni House Deputy Minority Leader at Alliance of Concerned Teachers Party List Representative France Castro. Sa isang opisyal na pahayag na inilabas ng Office of the Vice President kahapon, sinabi ni VP Sara na welcome sa kanya ang anumang investigasyon hinggil sa umano'y hindi otorisadong paggamit ng OVP ng confidential funds noong 2022.
Yun.
Pero sa ngayon ay hindi anya deserve ni Congresswoman Castro ang anumang paliwanag dahil hindi naman handa sa klase ang mambabatas di tulad ng isang mabuting teacher. Tanging trabaho na lamang anya ni Castro ay ang gumawa ng mga aligasyon laban sa kanya maging sa OVP. Gayunman, sinabi ng Vice Presidente na sasagutin niya ang lahat ng akusasyon ni Frasco.
Yun ang ibig ko sabihin. Ready sumagot ang ating Vice. Confident siya. No? Ganun talaga ang tao pag walang tinatago eh. Di ba? Isasagutin niya yan. Yun nga lang syempre. Tama rin naman siya. Sino ba si Castro? She's just a piece of S na ngangaw-ngaw lang ng ngaw-ngaw sa Congress na wala namang ginagawa. Actually, dapat nga, yung ACT na yan. Makikita mo yung mga development and improvement na tinutulong nila sa mga taong bayan eh. May ginagawa ba? Wala. Kung meron man, front lang. At least ang ating Vice nagtatrabaho. Kung matatandaan nyo rin po, no, ay may naglalabas pa sa Twitter na kino-compare pa ang ating Vice President, Sara, sa ibang Vice. Uulitin ko. Si Lutang, di ba? Kung natatandaan nyo si Lutang, wala namang ginawa yan at hindi naman nagkaroon ng confidential fund yan dahil mismo ang presidente hindi niya kasundo. Eh, nag-resign nga yan eh. Di ba? Dahil tapos, nung nag-resign, nangingibang bansa, naninira pa. Ang nakakatawa, siya mismo, Vice President ng Pilipinas, sinisiraan niya yung Pilipinas mismo. Di ba? Kaya, lutang, di ba? Kaya, <laughs> biro mo, Vice President ka ng Pilipinas, no? Kahit questionable ang pagkakaupo, sisiraan mo sa ibang bansa. Eh, sino ba nakakatawa doon? Ako man ang kausapin mo, halimbawa, ibang bansa ako, ikaw ang kausap ko si Lutang, sisiraan mo yung bansa, sabihin ko, what the heck is going on with this person, di ba? Kaya, wala, no? At wala talaga siyang ginawa. Ni ano wala. Tinira niya ba ang NPA nung nakaupo siyang vice? Hindi. Eh, besties niya yun eh. Di ba? Oh, di ba? Isa o grupo ng NPA, di ba, inamin na tutulungan nila si Lutang para sa pagka-presidente. Oh, so wala. Now, balik pa tayo ulit. Reverse pa rin tayo. Sino ba yung dati? Si Binay. Di ba? O, ano mang ginawa ni Binay?
Puro dakdak. Dakdak at dakdak at manira rin. O, hindi nga lang sa Pilipinas, sa presidente mismo. Tapos, nagpapapogi pa para tumakbong presidente din. O, may ginawa ba siya? O, hindi lang natin alam kung meron siyang confidential fund, pero ang balita ko meron din. No? Pero he didn't even do something sa bansa ng Pilipinas. Wala! Puro dakdak lang. Puro papogi. Dahil nga nagpe-prepare agad para sa pagka-presidente. O, okay? Now, reverse pa rin tayo ng konti. Di ba? Ano pa tayo? I-reverse pa natin yung susunod na vice president. O, di ba? Si Noli de Castro. O, ano bang ginawa niya? Ni sa National Housing nga, di ba? Wala naman masyadong ginawa yung tama. O, kung meron man, ewan ko. O, di ba? Ang feeling niya kasi lagi siya, akala niya nasa media pa rin siya, di ba? Yun yun. O. So, ibig sabihin, naninibago lang ang Pilipino dahil itong nakaupong Vice President Sara, nagtatrabaho. Di ba? Yun ang ibig ko sabihin, gumagawa siya talaga ng gusto niyang magandang mangyari sa Pilipino. Hindi man lang lahat. Nakaka 1 year pa lang ang busy. At least siya, we can see na kung ano yung ginagawa niya. I mean, kung ano, hindi nga buong ano eh, hindi nga buong Pilipinas kasi nga, she's just a Department of Education Secretary sa OVP. Sa NTF-ELCAC siguro nagko-coordinate lang siya, who knows. Pero ibig sabihin, at least ngayon nakikita niya, pati nga buhaya sa mga Department of Education, hinahunting niya na rin eh. Imagine that. So ibig ko sabihin, may nangyayari. Binangga niyang NPA. Bakit niya babanggain ng NPA? Kasi nga, konektado to sa education, sa UP, di ba? Tapos yung ROTC, oh, halo-halo na eh. Yun na yung ginagawa ng mga kalaban niya sa politika, no? At yung inggit at selos sa kanya. At meron pa nga lumalabas niyan, who knows? Di ba? Kasi sa aking opinion o reaction dito, hindi maglalakas ang loob ng mga salot na yan kung sila-sila lang. I am pretty sure na meron pang isang malaki sa likod nila para suportahan yung gusto nilang ibintang kay Vice President Sara. Okay? Gets nyo? Gets ko. Kaya ang masasabi ko lang po, no, ay ang conclusion natin dito, mga chong, alam naman natin kung ano nangyari. Alam naman natin kung sino nagbibintang. At alam naman natin kung sino yung pinagbibintangan. Okay? You know that. I don't have to explain to you. We know what is the capability of our Vice President. She is ready to fight them. No? Kailangan lang natin, we have to support her. No? Marami pa rin naman, well, hindi naman ganun karaming nauuto pa rin ng mga to. Pero at least meron tayong isang Vice President na nagtatanggol at gumagawa ng paraan para tapusin na yung mga NPA. Kaya nakakatuwa yung ginawa niya na pipigilin niya na ang mga rally-rally niya sa UP at meron pa nga lumalabas na but I'm not sure kung siya ang nagpaplano noon, pero Pag nalaman daw na nagrarally ang isang estudyante at paaralan ng gobyerno, tatanggalin yan ng ano, ng paano ba tawag doon, yung mga fund. Kasi di ba marami rin naman mga pinag-aaral ng gobyerno natin ng mga estudyante sa mga college, lalo sa mga UP, PUP, di ba? Ano yan, sagot yan, scholarship, sagot yan ng mga gobyerno. Kasi nga naman, sa akin, hindi nga naman tama yun. Pinag-aaral ka ng gobyerno, magrarally ka against the government. Di ba? Ano naman klase yun, di ba?
What the fuck?
Exactly. Kaya tama lang yung plano na yun na kapag dala, kaya nga yan, katulad niyan, confidential funds yan. Bakit kanyo? Dahil kapag natuloy yung pinaplano nila Vice President Sara, DepEd, okay? Na pag ganyan nga, na pagka may magrarally na pinag-aaral ng gobyerno, tanggal ka. Tama lang yung bakit kanyo. Kasi nga po, sa dami ng pumipila na magkaroon ng free tuition fee from the government, eh dapat tanggalin sila. Let them pay. No? Sila na magbayad. O yung Castro, no? O yung mga Gabriela, o yung mga anak puwet, anak puwet, anak pawis. O, di ba? Sila na magbayad ng tuition fee. Total, sila naman nag-uutos na mag-rally. Let them use by other people. Yung mga karapat dapat na mag-aral talaga. For school lang. Di ba? Dapat talaga ganun eh. Ako, favor ako dun. No? Na kapag nagrarally isang pinag-aaral ng gobyerno, tanggalin. Actually, maganda pa nga yung sinabi nila na pagka natanggal na, they don't have to pay them back. No? Dahil tanggal na sila. Kanila na yun kung ano may nabayaran ng gobyerno. Napakaganda. Dito po sa US, mga chong, kapag ginawa niyo yan against the government at tinanggal yung grants niyo from the government, babayaran niyo yan. Kasi tinanggal kayo eh. So kung ano yung nagamit sa inyo ng government, ng US government, babayaran niyo yan. Sa Pilipinas, hindi yata ganun. Kung tinanggal ka, halimbawa, natuloy na yung proposal na yan, no? At nangyari, may mga bugok na nagrarally, tinanggal, okay na yun. 10,000 pesos halimbawa nagastos ng government, iyon na yan. O, di ba na maluwag? Pero, you're done. Hindi ka na makaka-apply ulit. Ika nga, you're banned. Susunod na yung nakapila sa'yo. Maraming mga Pilipinong gusto mag-aral para makaahon. So, bakit natin pag-aaksaya ng panahon ng mga hinayupak na yan? Mga walang utang na loob na yan eh. Biro mo, estudyante pa lang ng gobyerno, matigas ng ulo, binabastos ng gobyerno. What more kung makatapos yan? Because of the government. Yun ang ibig ko pong sabihin, mga chong. Kaya tama lang yung propose nila. Tamang-tama yan. Lagyan lang ng, o pag-aralan lang mabuti para naman hindi naman sila maging unfair. Baka naman kasi gamitin naman ng gobyerno pag ayaw sa estudyante, tanggalin ang grant yan eh. Di ba? Kailangan maayos mabuti mapag-aralan. Okay? Anyway, kaya ko po gustong malaman sa inyo ay tayo po sana ay huwag magpapaniwala agad sa mga yan. Dahil yan po mga yan ay hindi po talaga parang 100%, no? Bintang lang yan ng mga ACT, Gabriela, Kabayan, Makabayan, o blah blah blah. Para sa akin, makasalot block yung mga yan. Okay? Now, ang tanong ko sa inyo, mga chong, ha? Ito ba ang paniniwalaan nyo? Ha? With a smile? O ito?
Di ba? Tingnan nyo na lang. Oh, diyan ba kayo maniniwala sa taong may kaso na nahuli o sa taong maraming ginawa para sa Pilipino at ngayon may gagawin pa? Kayo na mag-isip niya, mga chong. Okay? Alright. Well, hanggang dito na po tayo ulit, no? Napakabilis natin, no? Pero sana po nagustuhan nyo ang ating topic ngayon to react. And again, mga chong, we just have to open our mind, no? Mag-research tayo mabuti. Ngayon, itong nangyayaring plano, plano pa lang na hindi pa naman gagawin daw ng ACT dahil pag-aaralan pa, inunahan agad ng mainstream media. Ang tanong ko, sino nag-utos sa mainstream media na impeachment agad ang balita? Di ba? Ultimo mismo si Castro ang nagsabi, hindi, hindi naman kami yan eh. Pag-aaralan pa lang namin kung dapat nga ito ay due for impeachment. Kasi naniniwala ako, hindi matutuloy yan at walang mangyayari dyan. Kasi nga mismo ang ating Vice President Sara ay handang sagutin yung mga paratang sa kanila ng ACT. Sanay na siya dyan eh. Alam niya na, sino ba tumitira ulit kay Sara? Di ba? ACT lang, mga makasalot bloc. Yun lang yun. Wala nang iba. Kaya handa silang sagutin niya. Walang problema yan. So, sa mga Vice President supporter, wag po tayo mag-alala diyan at that will be another waste of time ng mga ACT. Kasi wala lang silang magawa. Okay? Kaya, alright. Hanggang dito lang po at sana nga po, no, ay nagustuhan nyo ang ating video, ang ating topic ngayon. Again, please, subscribe, like, mag-comment. Sa mga subscriber natin at yung magsasubscribe, i-press nyo na rin po yung notification bell para pag meron po tayong ganitong bagong video, ay meron po tayo, alam nyo agad kung kailan. Okay? And sa mga Pilipino, God bless po sa inyo. At sana po ay lagi po kayo mag-iingat. At sa ating mga kababayan sa OFWs, please don't forget to pray. Ingat po ang health po ninyo. Okay? Dahil yan po ang ating puhunan pagdating po sa trabaho sa ibang bansa. Katulad nga sa sinabi ng ating Vice President Sara,
Mahalin natin ang Pilipinas.
There you go. Okay? Salamat po and ingat. Uy, yan na naman po. Bye-bye!